Ito yung main reason kung bakit po ako mag-speak up is because of my family.
Matapos ang naging pag-amin nina Kathryn at Daniel na official nang wala sila, ay tila mas umiinit ang mga balita na dinidikit sa mga ito ngayon. Patuloy ang paglabas ng iba't ibang balita kaugnay ng paghihiwalay nila. Nagbigay na rin ng kanya-kanyang opinyon. Si RICCI RIVERO ay nagbigay na rin ng kanyang kaugnayan dito. Ayon sa komento ng iba, tila nga mukhang nga totoo ang mga cryptic post nito dati tungkol sa kanila ni Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay ex ni RICCI RIVERO ngayon, na siya namang iniuugnay ngayon na third party sa paghihiwalay ng KathNiel. Dahil na rin sa iba't ibang magpapatunay na totoong may namamagitan sa mga ito, ang paglabas daw ng larawan kung saan magkahawak sila ng kamay at ang pagkikita nila ng palihim. Usap-usapan din ngayon ang larawan na tila nasa iisang lugar ngayon sina Andrea at Daniel. Reaksyon ng ibang fans nila, bakit tila ang dali lang daw kay Daniel na magpalit agad. 11 years daw sila ni Kathryn pero parang ang bilis naman daw kung makapagpalit agad ito. Siguro daw ay matagal na itong gawain ni Daniel. Sumuko na lang si Kathryn dahil paulit-ulit na lang daw hanggang sa napagod at hindi na kinaya ang panloloko ni Daniel. Sana raw ay maisip ni Daniel ang mga desisyon gaya nito. Sana'y huwag niyang hayaan na mawala si Kathryn sa kanya ng tuluyan. Umaasa pa rin ng marami na balang araw ay muli silang magkakaayos at magkakabalikan.